Nandito na pala ang bagong mayor ng Hamak City. Tagumpay ng bayan para sa ikauunlad ng bayan.
Ako, sa totoo lang, duda ako sa batang yan.
Bakit naman? Mukha namang mabait.
Sa naririnig ko nga, involved ang bata niya sa vote buying kasi ayaw ng pamilya niya nang mapalitan sila eh.
Ako, hindi naman po totoo yan. Tapat ho sa paglilingkod ng pamilya ko. Sana naman po ay makuha ko din po ang tiwala niyo bilang ako na po ang bagong nahalal na mayor dito sa ating lugar. Hello, okay na ba? Mabuti kung ganun. Salamat.
Mayor? Mayor? Mayor?
Ano ba nangyari?
Sugatan po asawa ko mula sa riot sa barangay namin. Hindi ko nga po alam kung saan nakukuha ng pera pang ospital sa kanya. Kaya nga po, nakita ko yung sekretary niyo. Kagad ako lumapit. Mayor, tulungan niyo po kami.
Sana makatulong yan. Alam kong mahirap ang sitwasyon niyo ngayon, pero huwag ka sana makakalimot na bumisita sa opisina ko. Handa akong tumulong kung kinakailangan.
Salamat po, Mayor. Ingat, Mayor!
Nagsimula na ang demolition sa Barangay Santa Filomena ngayong araw. Ang lupang tinatayuan ng barangay ay nabili ng pamilya Salcedo at pinaplanong pagtayuan ng mga commercial buildings upang mapaunlad ang kanilang nasasakupang lugar.
Kuya, sila na naman ulit.
Kuya, anong plano mo?
Ilang taon nang nakakalipas. Hindi pa rin sila nananahimik. Ginugulo pa rin nila tayo.
Kuya,
Tawagin mo na si Valeria. Ngayon na.
sigurado ka bang gagawin natin to? Hindi tayo kagaya ni Nanay.
Anong paraan pa ba ang naiisip mo? Ilang beses na tayong lumapit sa korte. Hindi nila tayo pinakikinggan, Vera. Ginagamit nila ang kahinaan natin para pagmukhain tayong masama.
Ay, nandiyan ka na pala. Kamusta ang unang araw ng mayor namin sa office? No? Ayos ka lang ba?
Ah, okay lang po ako, ma. Medyo masakit lang po katawan ko.
Magpahinga ka na. Panibagong araw na naman bukas.
Hello, Patrick, kamusta? Bukas pwede niyo nang kunin ang konting tulong para sa mga estudyante dito, ha?
Naku, Mayor, maraming salamat po. Kukunin ko na lang po bukas ng umaga. Thank you po, Mayor.
Salamat din. Magpahinga na kayo at gabi na.
Opo, Mayor.
Kapag ganitong nakakapagtsaa tayo, palagi kong naalala ang nanay.
Naku, paborito pa naman ng nanay ang tsaa na ito. Palagi pa ang humihingi noon si Mutya. Magagalit pag hindi mo binibigyan.
Si Mutya. Ang napakabait na batang si Mutya.
Kuya, ano na bang mangyayari sa atin pagkatapos nito?
Madami pa tayong kailangan hintayin. Hindi pa nagtatapos ang lahat. Oh, ano nangyari sa'yo, Miguel?
Kuya, tama na! Hindi natin siya pwedeng patayin!
Hindi pwede? Di ba yung ginawa niya kay Mutya? Di ba dapat hindi rin pwede yon? Ito na yung pagkakataon para makaganti tayo. Kaya pag-isip-isipan niyo na lahat ng galaw na gagawin natin ngayon.
Kuya! Makinig ka sa amin! Kay nanay!
Wala tayo sa lugar para pumatay, kuya. Para mo lang awa. Makinig ka. Hindi sa ganitong paraan. Hindi sa ganitong paraan.
Gabing naghahari sa dilim, samahan kami sa aming pagsilip. Sa pamamagitan ng mga panaginip, ipatikim ang pait ng salamisim. Gabing naghahari sa dilim, samahan kami sa aming pagsilip. Sa pamamagitan ng mga panaginip, ipatikim ang pait ng salamisim. Gabing naghahari sa dilim, samahan kami sa aming pagsilip. Sa pamamagitan ng mga panaginip, ipatikim ang pait ng salamisim.
Anak, kumusta ka na ba? Ano ba nangyayari?
Masama lang talaga pakiramdam ko, Dad. But I'll be fine.
Ayaw mo bang magpunta sa ospital?
Again, Dad. I'll be fine. Magpahinga na po kayo.
Magpagaling ka na. Hindi pwedeng hihina-hina ka. Kabago-bago mo pa lang sa serbisyo, Miguel.
Kailangan ko magpalakas para mabigay ko sa mga tao ang tunay na serbisyong kailangan nila.
Bakit? Ano bang akala mo sa akin? Walang kwentang mayor? At saka bakit ba nagpapaloko ka lang nagpapaloko dyan sa mga pinagsisilbihan mo? Hindi na natin sila kailangan, Miguel.
Not like you, Dad. Alam ko kung gaano kahalaga sa'yo ang posisyon ko bilang mayor. At alam ko rin ikaw ang nasa likod ng vote buying allegation para sa akin.
Hoy, kung ano man yung ginawa ko, ginawa ko yung para sa'yo. Wala kang utang na loob.
Bakit ba mas mahalaga sa inyo ang posisyon na to kaysa ayusin tong buhay na nagkagulo dahil sa inyo? Para ba sa pera? Para mas maitago ang mga kagaguhang ginawa nyo?
Huwag kang magmarunong at huwag kang magmalinis. Sa pamilyang ito, lahat tayo marumi. Hindi ka Mesiyas, wala kang pinagkaiba sa akin at sa pamilyang ito. Baka nakakalimutan mo, Miguel. Hindi pa dumadating yung impyerno mo dahil sa pagdodroga mo noon. Kaya wag na wag mo ako susubukan. Kung demonyo ko sa paningin mo, anak kita. Kaya wala kang pinagkaiba sa akin. Naiintindihan mo?
Nararamdaman mo itong kutsilyong to? Pupunitin ko yung katawan mo gamit to! Kapag nalaman ng kahit sino ang mga nakita mo, naiintindihan mo! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Hindi ko siya pinatay! Wala akong kasalanan! Hindi ko siya pinatay! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Ah!
Magbabayad ka.
Bitawan niyo ako! Wala akong kasalanan!
Mamamatay tao ka.
Hindi ko siya pinatay! Hindi ko siya pinatay! Wala akong kasalanan! Bitawan niyo ako! Ah! Hindi ko siya pinatay! Ma, wala akong pinatay! Wala akong kasalanan!
Nana, nananaginip ko na, Tana.
Magpagaling ka, anak, ha? Inumin mo tong mga gamot mo.
Sino kayo? Anong ginagawa niyo dito? Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong!
Gabing naghahari sa samahan kami sa aming pagsilip sa pamamagitan ng mga panaginip.
Tulungan niyo ako! Tulong! Tulong! Saklolo! Tulong!
Ipatikim ang pait ng salamisim.
Saklolo! Tulong!
Gabing naghahari sa samahan kami sa aming pagsilip sa pamamagitan ng mga panaginip.
Tulungan niyo ako! Saklolo! Tulungan niyo ako! Tulong! Nakita niya lahat. Nakita ko kung paano niya ako tignan.
Punong-puno siya ng takot sa katawan. Kaya hinabol ko siya. Hindi pwede malaman ng kahit sino ang ginawa ko. Hindi pwede makawala siya sa paningin ko. Matagal nang patay si Mutya. Matagal ko na siyang pinatay!
Nak.
Nak. Nak. Sa akong mga sala. Sa akong pinakabog at nakong sala.
Pumanaw na ang mayor ng Hamak City na si Miguel Salcedo. Ito ay matapos ang komplikasyon dala ng hindi maipaliwanag na sugat ng kanyang katawan at muka. Patuloy namin kinukuha ang panig ng pamilyang Salcedo ukol sa pangyayari.
Maraming salamat, Kuya. Sa wakas, naibigay na natin ang matagal nang hinihingi ni Mutya.
Hindi naman magiging posible ang lahat ng ito kung hindi din dahil sa tulong niyo. Ginawa natin to ng sama-sama para mabigay natin yung gusto ni Nanay at ni Mutya.